Hello! Ayan, mag-ano na naman tayo, mag-aadobong sitaw na naman tayo. Diyan! Diyan! Sitaw! Ayan. Ayan, let's go! Ayan, ang gagawin natin ay mag-i-slice tayo ng sitaw. Ay! Mm. Mm. Diba? May ulam na naman tayo. O, diba? Perfect. First, ito, galing sa backyard. Yan. Okay. Para madali, gawin na lang natin. O, diba? Hindi ka pa napagod. O, diba? Perfect. O. O, diba? Mabilis lang. Hmm. Ito galing sa, ano, sa backyard. Kaya, ano, pwedeng, ano, fresh. O, diba? Perfect. O, diba? Luto na mamaya ito. Baka gusto nyong kumain dito sa bahay, pumunta lang kayo dito. O, diba? Diba simple lang? Bawal mag-inarte na, guys. Oo, para ano, kakainin din natin maluluto. <laughs> O, diba? Tapos, ubos. Diba?
Adobo ito, day. Oh. Finished product. Finished product. O, di ba?